Hi guys, panibagong araw, panibagong trabaho, panibagong update na naman sa inyo. Maaga nga gumising si Mami Cherry para ipaghanda kami ng baon ni Seiichi. Bago nga ako gumising, nakapagtimpla na rin si Mami Cherry ng kape kaya ito iinumin ko na lang. Kape nga lang pala lagi yung iniinom ko kapag ka umaga, hindi ako nag-aalmusal. Kapag ka kasi bagong gising ako guys, wala akong gana kumain. Siguro naman marami din akong katulad sa inyo, no? Na kapag ka bagong gising, walang gana kumain ng kanin. Fast forward, pagkatapos ko nga magkape, nagpaalam na rin ako kay Mami Cherry. Siyempre bago umalis, kiss muna tayo kay Mami Cherry para pampabuenas. Agik, umisa pa nga. Doon nga pala ulit yung trabaho ko ngayon kung saan ako pumasok kahapon. Sa mga hindi nga pala nakakaalam guys, bosoy nga pala yung trabaho namin. Kung sa English naman, waterproofing. Good morning guys. Trabaho na naman tayo, no? Panibagong araw, panibagong trabaho naman. Siya nga pala guys, kung hindi nyo alam, yung trabaho ko pala ngayon, wala kaming permanent location. Yung gemba kasi namin or yung construction namin, minsan tatlong pwesto yung ginagawa nila or kaya dalawa. Kaya minsan kung saan kailangan ng tao, kung saan busy, doon kami nilalagay. Pero ang kainaman lang naman sa trabaho ko ngayon guys, palipat-lipat kami, paiba-iba ng pwesto, kaya lang puro malalapit lang naman sa bahay namin. Yung dati ko kasing trabaho guys, ganun din construction. Kaya lang yung mga location dati, sobrang layo talaga sa bahay namin. Kumbaga kapag ka malayo yung gemba namin or yung trabaho namin, nag-i-stay in kami minsan ng isang buwan, dalawang buwan, two weeks. Kaya umalis talaga ako doon sa dati kong trabaho. Wala naman ako naging problema doon guys kasi malaki naman yung sahod at mabait din naman yung dati kong amo. Kaya nga lang dahil malayo minsan yung gemba, hindi ko nakakasama yung mga bata, hindi ko natutulungan si Mami Cherry.
Eh, ang sarap magbike.
Fast forward, nandito na ako sa may parking ng bike. Day check guys, January thirty-one, seven forty-one ng umaga. Pagdating ko nga sa station, halos lahat ng makasabay ko mga nagmamadali na. Mga papasok na din kasi yan sa trabaho at saka sa eskwelahan. Bale ito, fast forward, nakababa na nga pala ako ng train. Sa may Tamachi Station nga pala ulit yung gemba namin. Siguro mga five station lang yung layo mula doon sa pinagpa-parkingan ko ng bike. Tapos simula naman dyan sa station, two minutes lang siguro yung lakad, nandun na ako sa may trabaho. Sa mga nagtatanong naman dyan guys, nabuti daw hindi ako naliligaw. Google Map nga lang pala yung ginagamit ko dito guys kapag ka hinahanap ko yung trabaho namin. Dito naman sa Japan guys, basta meron lang kayong cellphone na merong internet. Hindi na kayo mawawala dito basta meron kayong Google Map.
Time check pala guys, oh. eight oh seven na ng umaga na. Medyo maaga pa, meron pa tayong twenty minutes para magkape at tumambay. Kaya magkakape muna tayo bago tayo mag-B S. Yan. So umaga talaga inaagahan ko para pagdating ko hindi ako nagmamadali, di ba? Meron pa akong oras para maupo at magpahinga. So yan pala yung trabaho namin guys, no? Yung nakikita niyo mataas na yan. Diyan kami nagtatrabaho.
At dahil medyo maaga pa nga ako nakarating, tumambay muna ako dito sa may gilid ng parking lot. Nagkape muna ako dito habang nagpapalipas ng oras. Siya nga pala guys, kung hindi nyo alam, ako nga lang pala yung Pilipino sa trabaho namin. Halos lahat ng nakakasama ko puro Hapon, minsan meron din kami kasamang mga Vietnam. Fast forward guys, lunch break na nga pala namin to. Hindi na nga rin pala kami nakapag-break dahil sobrang busy. Hindi na nga lang ako nakapag-video habang kumakain, meron kasi ako mga katabi. You know.
Kakatapos ko lang pala kumain. Hindi na ako bumili ng noodles eh. Nagmamadali na ako eh. Busy kasi kami. Kaya kumain na ako agad. Hindi na nga rin ako nakapag-break kanina umaga dahil dalawa lang kasi kami. Pagdating ng tanghali, alas dose, binilisan ko lang yung kain para mahaba yung pahinga. Punta lang ako seven eleven kasi bibili ako ng inumin. Wala akong bagong inumin eh.
Ito nga pala yung binili ko sa may seven eleven guys. Lasang Yakult to kaya masarap siya. Ang cute nga lang ng lalagyan nakalagay sa may karton. Para kayong uminom ng Yakult na hindi nakakabitin kasi ang daming laman.
Trabaho na. Trabaho na ulit. Tapos na kumain. Uwi na. Grabe, ginawa, ginabi na tayo. Mag-aalas sais na. Ah, sobrang busy namin ngayon eh. Hindi na nga rin kami nakapag-break ng hapon. Dalawa lang kasi kami. Pagod.
Fast forward, pagbaba ko nga ng train, bumili muna ako ng pasalubong ni Saori tsaka ni Seiichi. Nagpabili nga rin pala sa akin si Mami Cherry ng onigiri, hindi ko lang nabidyohan. Pagdating ko nga sa bahay, sakto si Saori tsaka si Seiichi kakatapos lang din kumain ng kanin. Mga biskwit nga din pala ulit yung inuwi ko sa kanila para hindi puro candy. Ito nga pala yung ulam namin ngayong gabi guys. Yung binili ko nung nakaraan na isda nung namalengke ako, ginataan ni Mama tapos nilagyan niya ng talong. Tara guys, kain tayo. Itadakimasu. Grabe, nakakapagod talaga yung maghapon guys. Pero ganyan talaga, kailangan natin magtrabaho. Marami tayong binubuhay eh. At habang kumakain nga kami, si Mama naman buhat-buhat si Shinji. Busog pa daw kasi si Mama, kumain na siya kanina. Kaya habang kumakain kami, si Shinji siya muna nagbantay. Pagkatapos nga kumain ni Mami Cherry ng onigiri, kumain din siya nitong gata.
Buti nga din mahilig na si Mami Cherry ngayon sa mga ganitong ulam. Dati kasi guys, nung bago pa lang kami ni Mami Cherry, hindi siya mahilig sa mga pambukid na ulam. Kaya lang dahil laking bukid ako guys, tinuruan ko si Mami Cherry kumain ng mga kung ano-anong ulam. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!